Kabanata apat. Kapag kasal na kayo, ay malaya kang pumunta kahit saan mo gusto sa islang ito. Sabi sa kanya ni Julio. Kailangang bigyan mo ko ng mga anak. Hindi naman sila mabubuo kung hindi tayo magsisiping. Anong klaseng tao ka? Isang taong nagpainit sa'yo kanina, Lemery. Hindi ka makapagkakaila. Alam kong gusto mo ang ginawa ko sa iyong paghaplos. Mamayang gabi, higit kang liligaya. At sa susunod pang mga gabi. Hindi! Tili niya. Tinitiyak ko sa'yong aayawan mo na ang pag-alis dito matapos kitang angkinin. Ginagawa mo ang lahat ng to dahil lamang sa isang pangyayari, sampung taon na ang nakararaan? Wala na bang ibang babae kundi ako? Paano ako makakaganti sa kapatid mo kung ibang babae ang kukunin kong maging asawa? Isa pa, ikaw ang gusto ko. Pero hindi kita gusto. Magugustuhan mo rin ako. Huminga siya ng malalim. Kung pumayag akong pakasal sa'yo, pagkuway tanong niya. Hindi ka mahihirapan. Pero ikakama mo pa rin ako? Of course, may alam ka pa bang ibang paraan? Muling huminga ng malalim si Lemery. Okay, then. Payag na akong pakasal sa'yo. Akala ng dalaga ay tatantanan na siya ni Julio. Sinabi niya ito para lumabas na ng kwarto niya ang lalaki. Kailangan niyang makapag-isip kung paano siya makakatakas. Naningkit naman ang mga mata ni Julio. Alam kong may iniisip ka, kaya mo ko nilalanse. Wika nito. Pero hindi ka muna makakalabas sa silid mo ng nag-iisa habang hindi pa tayo nakakasal. At bukas ng umaga na ang kasal natin. Pero pababayaan mo muna ako ngayong gabi na mag-isa sa aking kwarto? Tanong niya. Bakit parang takot na takot ka sa mga bisig ng isang lalaki, Lemery? Hindi ako takot sa lalaki. Asik ni Julio at halatang hindi nito nagustuhan ang sinabi ng dalaga. Nanlamig ang katawan ni Lemery. Hindi siya kailanman maaangkin ni Julio Abetria. Hindi siya makakapayag. Tatakas siya. May nakita siyang drain pipe sa labas ng kanyang bintana kanina.
Ang pinto lamang ng kwarto niya ang kakandaduhan ni Julio. Hindi ang bintana niya. Ipadadala ko dito ang iyong hapunan, sabi ni Julio. Sasabihin kong hindi mabuti ang iyong pakiramdam. Ayokong magkita kayo ni Rene at baka makumbinsi mo siyang isama ka pabalik sa Maynila. Hindi pa pala nakakaalis si Rene, naisip ni Lemery. Lalong mabuti. Makakatulong ito sa gagawin niyang pagtakas. Bakit ako isasama ni Rene? Alam mo namang sunod-sunuran yun sa'yo na parang tuta. Sarkastikong wika ni Lemery. Matapat si Rene sa akin, pero matatag ang panuntunan niya sa tama at mali. At mali itong ginagawa mo sa akin, hindi ba? Marahil, pero I have no other choice. Buo na ang plano ni Lemery sa pagtakas. Kapag nakababa na siya sa pamamagitan ng drain pipe sa labas ng kanyang bintana, ay magtatago siya sa likuran ng kotse ni Rene. Kapag nakalayo na sila sa bahay, at saka niya ipagtatapat dito ang lahat. Ang paghihiganti sa kanya ni Julio. Alam niyang mauunawaan siya ni Rene at tutulungan siya nito. Mabait ito. Nang palabas na si Julio, ay naisipang magtanong ni Lemery. Julio! Huminto ang lalaki at humarap sa kanya. Yes? Bakit ganyan na lamang katindi ang galit mo kay Kuya Arnel? Ganon mo ba kamahal si Lorraine? Bakit ka niya tinalikuran? Hindi mo nga pala alam ang lahat. Tiimbagang na tugon ni Julio. Tell me, gusto kong malaman. Pamimilit ni Lemery sa lalaki. Huminga muna ng malalim si Julio bago nagsalita. Minsan ay nakasama namin ng kapatid mo sa isang pangangaso ng mga usa at baboy damo sa Mindoro. Panimula nito. Sinadya ni Arnel na takutin ang kabayong sinasakyan ko para umalma ito at mahulog ako. Nahulog nga ako, Lemery. Nabalian ako ng tadyang at kamuntik na akong mamatay. Sayang at hindi ka pa namatay. Sa loob-loob ng dalaga. Kung namatay ka, wala sana ako sa kagipitan ko ngayon. Nahulog ako sa isang malalim na bangin. Wala akong malay nang matagpuan ako at dalhin sa hospital. Napatingin ang dalaga kay Julio. Baka naman hindi niya sinasadya. Pagtatanggol niya sa kapatid. Bumalasik ang mukha ni Julio. Binalak niya akong patayin para makuha si Lorraine.
Napapitlag ang dalaga sa ginawang pagbulyaw sa kanya ng lalaki. Pero nagpakahinahon siya. Sabi mo, sumama sa kanya ito dahil kinaibig niya. Pagkatapos na yon ng nangyari sa akin. Napipilan si Lemery. Kung totoo ang mga sinasabi ni Julio Abetria sa kanya, may katwiran nga ang lalaki na mapoot ng ganito. I'm so sorry, hindi ko alam. Good night, Lemery. Tuluyan na itong lumabas sa kwarto. Narinig ni Lemery ang pagsususi ng kwarto niya mula sa labas. Ikinulong siya ng lalaki. Pagbabayaran mo to, Julio Abetria. Bulong ng isip niya. Kapag nakatakas ako dito, ay magsusumbong ako sa pulis. Isa kang baliw. Kahit paano ay nakadama si Lemery ng pagkahabag sa lalaki. Inaamin niya na hindi tama ang ginawa dito ng Kuya Arnel niya. Pero ang pagbalingan naman siya ni Julio para makaganti, hindi naman yata tama to. Makisig si Julio at kung nagkakilala marahil sila sa ibang pagkakataon, ay maaaring mabighani pa siya dito. Pero sa ngayon ay natatakot siya sa lalaki. Parang nakikita na niya kung gaano kamiserable ang magiging kalagayan niya dito, sapagkat aangkinin siya nito dahil sa puot at paghihiganti. Napaigtad si Lemery nang madinig niyang may nagbubukas sa kanyang pintuan. Kamuntik na niyang nakalimutan na padadalhan nga pala siya doon ng pagkain ni Julio. Napangiti siya. Marahil ay hindi na niya kailangang magdaan doon sa drain pipe. Baka mapakiusapan niya iyong magdadala ng pagkain na huwag nang isusi ang pintuan. Nadismaya ang pakiramdam niya nang makitang si Julio ang may dala ng pagkain. Napangiti ang lalaki nang mapansin ang pagkadisgusto sa anyo ni Lemery. Akala mo ba ay bibigyan kita ng pagkakataong makausap mo ang isa man sa aking mga tauhan upang sabihin mo ang problema? Nanunuyang wika nito. Wala kang makakausap na iba dito kundi ako hanggat hindi tayo nakakasal. Hindi na lamang kumibo si Lemery. Gusto na niyang maiyak sa inis, pero ayaw niyang makita ng aroganteng mestisong ito na kaya siyang paiyakin. Talagang pinaghandaan ni Julio ang lahat. Walang hindi inayos ito para sa mga binabalak.
Mabuti pa ay wag mo na akong labanan, Lemery. Wala ka nang magagawa kundi sumunod sa mga gusto ko. Lalabanan kita hanggang sa impyerno. Galit na ganti ng dalaga. Nanggaling na ako doon. Nang agawin sa akin ng kuya mo ang babaeng minahal ko. Nang tangkain niya akong lumpuhin. Ngayon ay ikaw naman ang isasama ko sa impyernong sinasabi mo. Hindi mo ako dapat sisihin sa nagawa sa'yo ng kuya ko. May pagsusumamo na sa tinig ni Lemery. Ang kuya ko at hindi ako ang nagkasala sa'yo. Huwag ako ang bawian mo. Be fair naman. Alam niyang hindi siya dapat makiusap dahil wala siyang nagawang kasalanan sa lalaki. Ngunit kailangan dahil hinihingi ng pagkakataon. Bihira ko lamang makita ang kuya noon at madalang makasama. Palagi siyang busy at walang panahon sa isang batang bubuntot-buntot sa kanya. Alam ko yun. Medyo naging malumanay ang tinig ni Julio. Kaya nga kahit paano, inaalok kita ng kasal. Inaalok? Hindi! Inuutusan mo akong pakasal sa'yo. Pagtutuwid niya. Pinamimili kita. Paano? Maging asawa mo o mistress? Tila wala akong mapagpipilian sa dalawa. Dumilim na naman ang mukha ni Julio. Kung inaakala mong masaya ako sa ginagawa ko, ay nagkakamali ka. Singhal nito. Dahil wala akong gusto sa'yo, hindi ko na nga lamang magawang umurong sa sinumpaan kong paghihigante. Lintik na buhay ito. Oo! Yamot na wika ng dalaga. Bakit ba may taong katulad mo? Wala sa katwiran. Ang isang naghihigante ay hindi nag-iisip ng katwiran. Pwes, ang kuya ko ang gantihan mo, wag ako. Puntahan mo ang mga buto niya sa sementeryo at tadtarin mo. Gawin mong betchin. Pagkatapos, ilagay mo sa pagkain mo nang tumino yung dispalinghadong utak mo. Nang tumino yung dispalinghadong utak mo. Kumain ka na. Utos ni Julio na hindi pinansin ang kanyang mga pinagsasabi. Inginuso nito ang pagkain na inilapag sa isang mesang nasa bandang ulunan ng kama. Lalamig na yung sopas. Hindi ako nagugutom at hindi ako kakain hanggat hindi mo ako pinalalabas dito.
Matigas na tanggi ni Lemery. Kakain ka! Ulit ni Julio at nabakas ni Lemery ang pagkairita sa anyo nito. Huwag mo kong galitin, Lemery, dahil hindi mo magugustuhan ang gagawin ko kapag ako ay nagalit. Bakit? Anong gagawin mo? Maang na tanong ng dalaga. Kakain na ako. Malakas na tumawa si Julio. Marunong ka rin palang matakot eh. Tinalikuran na siya nito. Tinungo ang pintuan. Lumabas at narinig niya ang muling pagsususi nito ng pintuang yon. Nilapitan ni Lemery ang pagkain at kumain siya. Kung tatakas siya at mananaog sa drain pipe sa labas ng kanyang bintana, kailangang may lakas siya para makapanaog. Naalala ni Lemery na matagal na rin naman ang nakaraan nang huli siyang umakyat sa puno ng bayabas sa kanila. Kaya medyo kinakabahan siya sa gagawing pagbaba mula sa bintana sa drain pipe na bababaan niya. Baka bumigay ito at mahulog siya. Ngunit kailangang makatakas siya bago dumating ang umaga. Ang kanyang kasal. Kung si Julio Abetria rin lamang ang kanyang magiging asawa, magkakaroon siya ng lakas ng loob na bumaba sa drain pipe na yon, kahit na mula sa sampung palapag ng isang gusali. Matapos makapagpahinga sandali, pagkakain, nagsuot ng maong na jeans si Lemery at t-shirt. Hinintay niyang medyo gumabi pa para matiyak niyang wala ng taong naggagala sa hardin. Sumilip siya sa bintana. Madilim sa hardin at ang ilaw ay nasa may gate pa. Madali siyang nakaalis mula sa bintana hanggang sa drain pipe. Nang hawakan niya ito ay bahagyang lumangitngit. Pero matibay naman ang pagkakakabit nito sa pader na bahay. Dahan-dahan ang ginawang pagbaba ni Lemery hanggang makarating siya sa ibaba. Nakahinga siya ng maluwag, ngunit abot-abot pa rin ang kaba niya. Pakubli-kubling lumakad ang dalaga sa lilim ng mayayabong na punong kahoy sa hardin. Alam niyang hindi siya makakalabas sa gate dahil may security guard doon. Kaya kailangan sa ibabaw ng bakod siya magdaan para makalabas. Napatingin siya nang may makita siyang bahagi ng bakod na may punong nakasandal dito. Lumapit siya dito at nagsimulang umakyat. Lemery! Biglang sikdo ng dibdib ng dalaga nang mula sa karimlan sa ilalim ng isang malaking puno ay madinig niya ang makapangyarihang tinig na kilalang kilala niya.
Si Julio Apetria. Nakita siya nito. Nagmamadaling ipinagpatuloy ng dalaga ang pag-akyat. Ngunit nahawakan na ni Julio ang kanyang isang paa at hinaltak siya paibaba. Nawalan siya ng panimbang at bumagsak siya sa matipunong bisig ng lalaki. Dahil sa magkahalong pagkabigo, takot at galit, nagwala si Lemery. Kinalmot niya sa may leeg si Julio at pinagsusuntok niya ang dibdib nito habang sumisigaw. Bitiwan mo ko! Bitiwan mo ko! Masama ka! Dahil sa pagkabigla ay binitiwan siya nito. Kumaripas ng takbo si Lemery at hindi malaman nito kung saan direksyon ng hardin siya pupunta. Nang abutan siya ni Julio at magsimulang sumigaw at manlaban uli si Lemery, ay napilitan si Julio na sampalin siya. Dahil sa likas na malakas at mabigat ang kamay ng lalaki, napuruhan nito ang dalaga at walang malay itong bumagsak sa Bermuda grass. Lemery! Nababahalang pinangko ni Julio ang walang malay na dalaga. Patakbo itong dinala sa loob ng bahay hanggang sa kanyang kwarto. Inihiga niya ito sa kama. Pinagyaman ni Julio si Lemery. Pinunasan ng malamig na yelo ang mukha ng dalaga, pati na ang ibang bahagi ng katawan nito. Tinanggal niya ang kasuotan nitong narumihan at pinalitan ng roba. Nilagyan niya ng bulsa de yelo ang panga ni Lemery kung saan niya tinamaan ito ng sampal. Nakadama ng habag si Julio kay Lemery. Hindi niya sinadya ang pagkakasampal sa dalaga. Gusto lamang niya itong matauhan sa ginawang paghihisterya kanina. Matagal bago nagkamalay si Lemery. Umuungol ito nang pinagbalikan ng ulirat. Nakatunghay sa kanya si Julio nang magmulat siya ng mga mata. Sa kauna-unahang pagkakataon, malamlam ang mga mata ng lalaki. Nawala ang poot sa brooding eyes nito. Bumalong ang luha sa mga mata ni Lemery at naglandas ito sa kanyang pisngi. Tahimik siyang umiyak. I'm so sorry. Masuyong humaplos ang kamay ni Julio sa noo niya. Hindi ko sinasadya, Lemery. Sana'y patawarin mo ko. Hindi siya kumibo. Ano ba ang maaari niyang sabihin? Isa lamang ang gusto niyang mangyari. Ang makaalis doon na alam niyang hindi naman mangyayari.
Pumikit na lamang si Lemery. Hindi ko gustong saktan ka. Garalgal ang tinig ni Julio. Hindi naman ako ganyan kasama. Wala naman akong sinasabing masama ka. Kiming sabi niya. Ang gusto ko lang ay palayain mo ko. Huwag mo nang ituloy ang pagganti sa kuya ko sa pamamagitan ko. Pakiusap niya. Muling nagbalik ang galit sa mga mata ni Julio Abetria. Huminga ito ng malalim. Matulog ka na. Kailangan mong magpahinga para sa kasal natin bukas. Napasigok si Lemery. Talagang wala na siyang pag-asang makaligtas sa paghihiganti ni Julio Abetria sa kanyang kuya Arnel sa pamamagitan niya. Saan ako naroon? Tanong niya nang mapansing hindi kwarto niya ang kanyang kinaroroonan. Sa kama ko. Ito ang master bedroom. Pero bakit dito? Dito ka matutulog sa tabi ko para mabantayan kita. Ngunit, wala akong tiwala sa'yo. Baka tangkain mo uling tumakas. Matulog ka na. Huwag kang mag-alala. Walang mangyayari sa'yo. Hindi kita aangkinin hanggat hindi tayo nakakasal. Ipinikit na lamang niya ang kanyang mga mata. Ngunit muli siyang napadilat nang maramdaman ang pagkilos ni Julio. Nawala ang pagkasingkit ng kanyang mga mata nang makitang hubad na hubad ang lalaki. Napahumindig si Lemery nang sumampa na ito sa kama at nahiga ng padapa sa ganoong ayos. Ba- bakit wala kang damit? Ngatal na tanong niya. Bumaling ang mukha ni Julio sa kanya. Huwag kang matakot. Hindi talaga ako nagdadamit sa aking pagtulog. Naging habit ko na ito maliit pa ako. Kaya masanay ka na ngayon pa lang. Nailang si Lemery. Diyos ko naman, paano ba ako makakatulog sa tabi ng isang hubad na lalaki? Bulong ng isip niya. Ipikit mo ang iyong mga mata. Tinig niyang sabi nito na parang nabasa ang laman ng isip niya. Madaling araw na halos nang makatulog si Lemery. Marahil nakatulong ang tinamong sampal mula kay Julio para siya mahimbing. Kaya hindi na niya alam na nakayakap siya sa lalaki sa buong magdamag.